Isang propesor ang nagkakaroon ng hindi malusog na pagtingin sa kanyang estudyante, na nagdudulot ng sunod-sunod na pangyayari na hahantong sa kusang pagkasira ng kanyang buhay para sa babae. Pagkatapos ng klase, nilapitan si Agustino ni Marcia, isa sa kanyang mga estudyante. Humihingi siya ng tulong dahil namiss niya ang isa sa kanyang mga pagsusulit, ngunit pinagbabayad siya ng admin office para makuha ito. Dahil dito, dinala ni Agustino ang babae sa lounge ng mga guro at binigyan siya ng kopya ng pagsusulit para sagutin niya roon. Umupo siya sa kabilang bahagi ng silid habang sinasagutan ni Marcia ang test, ngunit halatang nahihirapan ito. Nagdesisyon si Agustino na magsindi ng sigarilyo at inalok din ang estudyante niya. Tumanggi ito, eksaktong pagpasok nina Propesor Claudia at Juarez. Ibinahagi ng dalawa na naghahanap ang paaralan ng dalawampung bagong propesor na ayon kay Claudia ay makakabawas ng trabaho sa kanila. Hindi naniniwala si Agustino, ngunit kumpiyansa si Juarez. Natapos ni Marcia ang pagsusulit, at sinimulang i-check ito ni Agustino, ngunit hindi siya natuwa sa naging resulta nito. Kinagabihan, umuwi si Agustino sakay ng kanyang kotse ngunit nadaanan niya ang bus na sinasakyan ng mga estudyante. Nakita niya si Marcia na nagyoyosi bago sumakay, at kahit nakita rin siya nito, hindi siya pinansin. Pagdating niya sa bahay, nadatnan niya ang anak niyang si Katia at ang asawa nito na si Gordo, na bumisita para maghapunan. Inimbitahan niya ang manugang para uminom habang nanonood sila ng sports, hanggang sa ilagay ni Januaria, ang asawa ni Agustino, ang kanilang hapunan sa mesa. Sinubukan niyang magsindi ng sigarilyo bago kumain, ngunit nang mahuli siya ng asawa, agad siyang tumigil. Kinabukasan, nagpe-present si Agustino sa klase ngunit nabulabog siya nang makita si Marcia na pinagpapasahan ang sarili sa likuran niya. Nagpatuloy siya sa pagtuturo ngunit hindi niya mapigilan na tingnan ang kanyang estudyante. Napansin ito ni Marcia at tumigil, kaya ipinagpatuloy ni Agustino ang lesson. Kinabukasan, nadatnan niya si Januaria na tinanggal ang kurtina para labhan. Nag-alala siyang mahulog ito, kaya nangakong siya na ang gagawa. Tumutol si Januaria, sinasabing mas tatagal dahil dadalhin pa niya ang kurtina sa laundry shop pagkatapos niyang pumunta sa bangko. Nangako si Agustino na siya na rin ang mag-aasikaso ng mga lakad nito sa bangko bago pumasok sa eskwela. Kinagabihan, humingi ng sakay pauwi si Marcia at ang kaibigan niya mula sa kanilang propesor. Bago sila pumasok, sinabi muna ni Marcia sa kanyang kaibigan na siya ang unang ibaba. Dahil dito, pagdaan nila sa isang lokal na bar, hiniling ng isa pang estudyante kay Agustino na doon na siya ibaba habang si Marcia ay nanatili sa propesor.
Nang sila na lang dalawa, inilagay ni Agustino ang kanyang braso sa paligid ng kanyang estudyante. Tinanong niya kung bakit ito nagbigay sa kanya ng palabas sa klase, ngunit sumagot si Marcia sa pamamagitan ng tanong kung bakit niya naman ito pinanood. Tinanong ng propesor kung ano ang gusto nitong gawin, at matapang na sinabi ni Marcia na gusto niyang gawin ang lahat kasama siya. Dahil dito, iniutos niya kay Agustino na ihatid siya sa bahay nila para magkaroon sila ng pribadong oras. Habang nagmamaneho, tinanong ni Marcia kung ano ang mga gusto ni Agustino, at sinabi nitong gusto niya ang pagtingin sa sarili niyang refleksyon at mabagal na bakbakan. Pagdating nila sa harap ng bahay, agad silang naghalikan. Gayunpaman, nagpasya si Marcia na huwag ituloy ang kanilang balak ngayong gabi, bagay na ikinadismaya ni Agustino. Ginugol niya ang natitirang oras ng gabi sa tahimik na pagbabasa ng dyaryo at pagkain ng hapunan, na nagsisimula na niyang matagpuang nakakabagot. Kaya, kinabukasan ng gabi, sinundan niya ang school bus para mabantayan si Marcia. Ngunit matapos bumaba ang dalaga, agad itong nawala papasok sa gusali ng kanyang apartment. Nakapasok si Agustino nang may dumating na ibang tenant, kaya nagawa niyang hanapin ang apartment ni Marcia. Sa kabila ng pagsisikap niya, hindi niya malaman kung aling apartment ang kanya, kaya sumuko siya at bumalik pababa. Paalis na sana siya nang dumating ang ina ni Marcia, si Laura, kaya tinanong niya ang tungkol sa anak nito. Pagod mula sa trabaho, dinala na lamang ni Laura ang lalaki sa kanilang apartment, at ikinagulat ni Marcia ang pagdating niya. Sa kabila ng may bisita, sinigawan ni Laura si Marcia dahil nakahiga ito sa kama. Hindi siya pinansin ng nakababatang babae at naghanda na lamang ng isang gamot para kumalma. Pinanood ni Agustino habang ini-inject ni Marcia ito sa sarili niya. Pagkatapos, naglakad sila kasama ang aso niya habang umiinom, at kalaunan ay nagpasya ring manigarilyo. Habang inaayos ito, umupo si Marcia sa ibabaw ni Agustino, inilalagay ang kanyang mga binti sa paligid niya. Kinabukasan ng umaga, napansin ni Januaria na hindi kumpleto ang kurtinang kinuha nito mula sa labahan. Iginiit niyang kumpleto iyon, ngunit nang makumpirma niyang may isang piraso na kulang, nainis siya at sinabi sa asawa na kunin na lang ito kinabukasan. Nagdududa si Januaria kung bakit bigla na lang nagagalit sa kanya ang asawa, ngunit iginiit ni Agustino na wala namang problema. Maya-maya, nakita niya si Marcia na tumutugtog ng drums para sa school band. Ibinigay nito ang drumstick sa drummer at hinalikan ito, ikinagulat ni Agustino. Palihim niya itong nilapitan, ngunit hindi siya pinansin ni Marcia habang pinapanood ang banda. Nang makita niyang hindi niya ito makakausap doon, sinabi na lang niya na magkita sila sa parking lot. Gayunpaman, inabot ng ilang oras bago pumunta si Marcia sa parking lot. Sa kabila ng paghihintay niya, binigyan pa rin siya ni Agustino ng nightgown bilang regalo. Habang nagtatago sa likod ng mga puno, naghalikan sila ng matindi, ngunit nang masyadong uminit ang mga pangyayari, itinulak siya ni Marcia palayo.
Gayunman, hinihila pa rin siya ni Agustino at hinalikan, kaya sinipa siya ni Marcia. Dahil sa galit, sinampal ng propesor ang babae, at sinagot naman siya nito ng sampal. Nagpatuloy ang lalaki at itinulak pa siya sa lupa. Ngunit kumuha si Marcia ng isang sanga at tinatakot siya nito. Sa kabila nito, ngumiti si Agustino, nagugustuhan kung gaano katapang ang babae. Nakakagulat, ngumiti rin si Marcia sa kanya. Kinabukasan, inimbitahan ni Januaria ang kaibigan niyang si Julia habang naghahanda sila para sa isang party. Ibinahagi niya ang mga alalahanin tungkol sa kanyang asawa, at sinabi ni Julia na hindi sana siya nagretiro ng maaga para may iba siyang pagkakaabalahan bukod kay Agustino. Dumating si Agustino, at napansin ni Julia ang sugat sa kanyang mukha, ngunit binaliwala ito ng propesor. Pumunta siya upang magtimpla ng kape ngunit natuklasang naubos na ang gatas. Dahil dito, lumabas siya para bumili, ngunit nadatnan niyang naghihintay si Marcia sa labas ng tindahan. Sumakay ito sa kanyang kotse bago humiram ng pera dahil naaksidente raw ang kanyang tiyuhin. Pinag-isipan ito ni Agustino kinabukasan bago puntahan ang apartment ni Marcia matapos ang klase. Nadatnan niya itong natutulog sa kama matapos gumamit ng isa na namang gamot. Nakita niya ang kahinaan nito, at tinukso siyang samantalahin ang sitwasyon, kaya pinagmasdan niya ang katawan ng babae. Subalit hindi niya magawang ituloy, kaya niyakap na lamang niya ang natutulog na babae. Habang palabas siya, nakita ni Agustino ang aso ni Marcia na bumababa mula sa itaas. Nagbigay ito ng ideya kay Agustino. Nagising si Januaria sa iyak ng aso, at ibinunyag ng kanyang asawa na bumili siya ng alagang hayop para sa kanya upang magkaroon siya ng ibang pagkakaabalahan. Gayunpaman, nag-aalala siya kung saan ilalagay ang aso, dahil ang huli nilang alaga ay naaksidente. Sa kabila nito, natuwa si Januaria na may aalagaan siya, kaya hinalikan niya ang kanyang asawa bilang pagpapakita ng pasasalamat. Sa agahan kinabukasan, nakatanggap si Agustino ng tawag at sinabi sa kanyang asawa na kailangan niyang umalis. Pumunta siya upang sunduin si Marcia, na sinalubong siya ng halik bago hilingin na ihatid siya sa bahay ng kanyang ama. Ipinahayag niya ang kanyang inis sa kailangang makipagkita sa lalaki, ngunit nagmadali pa rin siyang pumunta sa apartment ng kanyang ama. Habang papasok si Marcia sa loob ng bahay, naghintay si Agustino sa labas. Hindi nagtagal, lumabas ang babae ng galit, sumisigaw sa kanyang ama. Sa biyahe pauwi, naging emosyonal si Marcia, kaya tinanong siya ni Agustino kung ano ang nangyari. Iniiwasan niya ang tanong at binanggit lamang na sinabi sa kanya ni Laura na bumisita ito noong isang gabi.
Kinukumpirma ito ni Agustino bago niya pinakalma ang babae. Huminto sila sa isang tindahan para uminom, at ginamit ni Agustino ang pagkakataon upang halikan ng lantaran ang kanyang bagong kasintahan. Gayunpaman, ipinahayag ni Marcia na mayroon siyang nakakahawang sakit, kaya hindi sila pwedeng magbakbakan. Sa kabila nito, tiniyak ni Agustino sa kanya na mahal niya ito at gusto niyang makasama siya. Sa ibang araw, sumali ang lalaki sa kanyang pamilya sa hapunan. Napansin ni Agustino na tila abala si Gordo bago sabihin nito na kailangan niyang tumawag sa isang mahalagang tawag. Pinanood ng propesor ang kanyang manugang habang tumatawag ng may pag-aalinlangan. Di nagtagal, tinapos ni Gordo ang tawag at ibinahagi na ang kaibigan niya ang nakahanap sa kanila ng beach house na tutuluyan para sa bakasyon sa tag-init. Kinabukasan, nagturo si Agustino ng klase ngunit bigla siyang huminto nang mapansin niyang wala si Marcia. Sinuri niya ang iba pang silid-aralan ngunit hindi siya makita kahit saan. Sa wakas, nakita niya itong naglalakad sa pasilyo, kaya hinihila niya ito upang makausap. Tumanggi si Marcia, at nang igiit niya, hinawakan ni Marcia ang kanyang mukha at iginiit na ayaw niya ngayong makipag-usap. Sa kabila nito, iginiit ni Agustino, kaya pinaalalahanan siya ng babae na may sakit siya at na sinumang humawak sa kanya ay kailangang magbayad ng kapalit. Ipinahayag ng propesor na handa siyang magbayad, ngunit paalala ni Marcia na kamatayan ang kapalit. Nakita niyang ang tanging mahalaga rito ay ang makipagbakbakan sa kanya, kaya tinukso niya ito bago umalis. Nang mapagtanto niyang nawawalan na siya ng pagkakataon kay Marcia, nalungkot si Agustino buong araw. Umaasang muling sisiklab ang init sa ibang paraan, niyaya niya ang asawa niya sa isang date. Pumunta sila sa isang restaurant kung saan inamin ni Agustino sa kanyang asawa na nalulungkot siya nitong mga nakaraan. Pagkatapos, nagbalik tanaw siya sa mga pinagdaanan nila, at sinabi niyang naaalala pa rin niya kung ano ang suot nito noong una nilang date. Nag-aalala pa rin, tinanong ni Januaria kung dapat ba siyang magpatingin sa doktor, ngunit iniisip ni Agustino na sasabihin lang ng kahit sinong doktor na tumigil siya sa paninigarilyo. Bigla siyang nawala ng gana kumain at mas gusto pang manigarilyo. Pinayagan siya ni Januaria, at nagpatuloy siya sa pagbalik-tanaw sa kanilang nakaraan. Kalaunan, nakita niya ang asawa niyang pinaliguan ang aso kahit dis oras na ng gabi. Pinagsisisihan niyang ibinigay niya ang aso sa asawa para may ibang pagkaabalahan ito, kaya nagpasya si Agustino na ibalik ang alaga ni Marcia. Dinala niya ang aso sa apartment ni Marcia ngunit natagpuan niya ulit ang babae na natutulog. Sa pagkakataong ito, sinamantala ni Agustino ang tsansa na makasama ang babae. Para hindi na siya makapagbago ng isip, kinuha niya ang gamot nito at tinurukan ang sarili, na nagdulot ng impeksyon habang binibigyan siya ng lasa ng pinaghalong gamot nito. Gayunpaman, dahil sa epekto, nawala ang interes niya sa pakikipagbakbakan.
Sa halip, nakahanap siya ng ginhawa sa paghiga sa tabi ni Marcia, na niyakap naman siya. Ipinagpatuloy ng lalaki ang normal niyang pamumuhay sa mga sumunod na araw habang nag-iisa namang nagluluksa si Januaria sa bahay, matapos malaman na nahawaan ang kanyang asawa. Binasag nito ang puso niya dahil pinatunayan din nitong hindi na siya tapat sa kanya. Maya-maya, dumalaw sina Katia at Gordo, nag-aalala para sa matandang mag-asawa. Sa kanilang gulat, kinumpirma ni Januaria na si Agustino ay natutulog pa rin sa kanilang kwarto. Naisip ni Katia kung gusto ba ng ina nilang pansamantalang tumira sa kanila. Iminungkahi rin nila na magpa-test siya para makasigurado. Gayunman, hindi pa handang bitawan ni Januaria ang kanyang asawa. Di nagtagal, sinamahan niya ito sa klinik at dahil ayaw niyang iwan ito, nagkasundo muli sina Katia at ang kanyang ama, at tinutulungan niya itong uminom ng gamot tuwing bumibisita siya. Pinilit pa rin si Agustino na lumipat sa mas maliit na kwarto upang mabawasan ang panganib na mahawa ang kanyang asawa, na patuloy pa rin ang pag-aalaga sa kanya. Gayunpaman, natuklasan niya agad na hindi pa iniinom ni Agustino ang kanyang gamot ng maayos na ikinagalit niya. Isang araw, habang nanonood ng football ang kanyang mga kaibigan, biglang nahihimatay si Agustino. Dinadala siya ni Januaria sa ospital, na nanatiling walang malay. Sa kabila ng kanyang kalagayan, siningil ng kanyang mga kaibigan ang asawa niya para sa pamasahe ng taxi papunta sa ospital. Gumising si Agustino at inalagaan siya ni Januaria. Kahit hinihikayat siya nito na hayaan na lang ang mga doktor, nanatili si Januaria sa kanyang tabi sa buong gabi. Kinabukasan, dumalaw sina Katia at Gordo sa oras nang ibinalik ng mga nurse si Agustino sa kanyang kwarto matapos ang mga pagsusuri. Tinanong ni Katia kung kamusta na ang kanyang ama, ngunit pinaalalahanan sila ng nurse na itanong ito sa doktor. Binanggit din nito na pwede lamang ang isang kasama ng pasyente, kaya ang iba ay kailangang umalis. Nagboluntaryo si Katia na manatili upang makapagpahinga ang kanyang ina, ngunit iginiit ni Januaria na nais niyang makasama ang kanyang asawa. Sinuri ni Gordo ang mga dokumento ng insurance dahil dapat may pribadong kwarto si Agustino. Dahil dito, hiniram niya ang insurance I D ng kanyang biyenan, nangakong maaayos nila ang pag-upgrade ng kwarto. Habang kumakain si Agustino, nahihirapan siyang hawakan ang kutsara. Lubos na napagtanto niya kung gaano na siya kamahina. Nagluksa siya para sa kanyang kalagayan, pinagsisisihan ang kanyang nagawa. Kinabukasan, dumating sina Katia at Gordo na may dalang tsokolate at T V upang aliwin sila. Kinukumpirma rin ni Gordo sa kanyang biyenan na dapat ay may pribadong kwarto sila, kaya makalilipat sila bukas ng umaga. Pinayuhan ni Katia ang kanyang ina na umuwi, iginiit na handa na ang kanyang mga gamit para manatili sa kanyang ama. Dahil dito, hinalikan ni Januaria ang noo ng kanyang asawa at nangakong babalik kinabukasan. Sinamahan ni Gordo ang kanyang biyenan palabas na iniwan si Katia kasama ang kanyang ama. Sa gabi, nagulat si Katia nang gisingin siya ni Agustino dahil sa sakit.
Tumawag siya ng tulong, at nilagyan siya ng nurse ng pampawala ng sakit habang pinipilit ni Katia na pakalmayin ang kanyang ama. Nag-aalala, iginiit ni Januaria na tawagan ang doktor, ngunit tiniyak ng nurse na hintayin na lamang na umepekto ang gamot. Pagkatapos umalis ng nurse, sa wakas ay nakatulog muli si Agustino. Naluha si Katia sa dami ng pinagdadaanan ng kanyang ama. Kinabukasan, bumalik si Januaria sa tabi ng kanyang asawa. Nag-enjoy sila sa panonood ng pelikula gamit ang T V na dala ni Gordo, ngunit di nagtagal, naiyak si Agustino nang maalala niya ang mga bagay na hindi na niya magagawa. Nang gabing iyon, bulong niya kung gaano siya nag-enjoy sa pagtuturo ng night classes. Sinabi rin niya sa kanyang asawa na malapit na ang kanyang oras, kaya inutusan niya itong sunugin ang kanyang bangkay. Tinanggap ni Januaria ito, handa na sa katotohanang hindi na siya tatagal. Inimbitahan ni Agustino ang kanyang asawa na makasama siya sa kama, ngunit tumanggi ang babae. Sa kabila ng kanyang patuloy na katapatan sa kanya, alam pa rin ni Januaria ang nagawa nito. Dahil dito, humingi na lamang ng pabor si Agustino. Kinabukasan ng umaga, nagdalawang isip si Januaria na puntahan si Marcia, ngunit natuklasan niyang lumipat na ito mula sa apartment ni Laura. Tiningnan niya ang address ng ama ni Marcia, ngunit wala rin ito doon. Pumunta rin siya sa mga lugar na madalas tambayan ng mga gumagamit ng droga, ngunit wala pa ring bakas ng estudyante ng kanyang asawa. Sa wakas, bumalik si Januaria sa ospital at natuklasan niyang nailipat na si Agustino sa intensive care unit dahil lumala ang kalagayan niya. Nandoon na sina Katia at Gordo, iniisip na umuwi na si Januaria. Isinuot niya ang protective suit bago silipin ang kanyang asawa, nakikita na halos hindi na ito humahawak sa kanyang buhay. Umaasang matutupad ang kanyang pangako bago mamatay ang asawa, ipinagpatuloy ni Januaria ang paghahanap kay Marcia kinabukasan. Sa wakas, nakita niya itong nakatira kasama ang ibang lalaki, at sa kabila ng kaalaman niyang nahawa si Agustino sa sakit mula rito, hiniling ni Januaria kay Marcia na bisitahin ang kanyang asawa sa ospital. Tinanong ni Marcia kung bakit may sakit ang kanyang propesor, at duda si Januaria kung bakit hindi niya alam ang dahilan. Dahil dito, tumanggi si Marcia sapagkat ayaw niyang pumunta sa ospital. Pinakain niya ang kanyang aso, na ipinakita na ito rin ang aso na dinala ni Agustino sa bahay ni Januaria. Gayunpaman, hiningi pa rin ni Januaria kay Marcia na puntahan si Agustino bago siya pumanaw. Nang patuloy na tumanggi si Marcia, ibinigay ni Januaria sa kanya ang mga detalye ng ospital sakaling magbago ang isip nito. Sa ibang araw, habang naghihintay sa ospital, nakatanggap si Gordo ng mensahe na nagsasabing naibenta na ng kanyang team ang isang malaking ari-arian. Dahil dito, kailangan niyang umalis, at hinikayat ni Januaria ang kanyang anak na sumama sa kanya. Tumanggi si Katia na iwan ang kanyang mga magulang, ngunit iginiit ni Januaria, na itinuturo na hindi man lang nila makita si Agustino sa ngayon. Dahil dito, hinalikan ni Katia ang kanyang ina, nangakong babalik kinabukasan.
Pagkalabas nila, dumating si Marcia, ngunit hindi siya nakilala ng mag-asawa. Nang walang salita, tinulungan siya ni Januaria na ihanda ang sarili para makita ang kanyang asawa. Ngunit nang makita niya ito, inalis ni Marcia ang kanyang hairnet at face mask na itinuturing niya na walang saysay dahil mayroon na rin siyang parehong sakit. Inalis ni Agustino ang kanyang oxygen mask nang makita siya, at sa kabila ng mga kahihinatnan na nangyari sa kanila, hinalikan siya ni Marcia at binigyan siya ng huling sandali ng kaligayahan. Pagkatapos nito, bumalik siya sa hallway kung saan binigyan siya ni Januaria ng tubig. Hinawakan pa ng nagluluksa at nabiktimang asawa ang kamay niya, na naaawa sa babae dahil sa kasalanan na dala nito. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.